Hi guys, for today's vlog. So sobrang saya ni Auntie Jess, sobrang excited ko ngayon kasi today, i-encash natin ang kinita na ten thousand pesos part-time income ng kaibigan ko dito sa Elites Empire. <laughs> O di ba, saan ka makakakita ng part-time income na ganyan kalaki? Nasa free time mo lang din ginagawa na pwedeng isabay sa full-time work mo. <laughs> Sobrang saya ko lang kasi hindi lang ako yung kumita, pati yung kaibigan ko na nagtiwala sa akin. So kwento ko lang guys, actually sa mga vlog ko, kung napansin nyo siya, na kinakwento ko, hindi talaga siya nagtitiwala sa akin nung una. Ayaw niya maniwala sa online business na ginagawa ko kasi online. Sinasabi niya sa akin before, legit ba yan? Baka ma-scam tayo dyan. <laughs> Pero dahil sa galing na mag-convince ng auntie nyo, nag-join kahit hindi niya pa alam yung business. <laughs> So ngayon, sobrang grateful din talaga siya na talagang nagtiwala siya sa akin. Sabi niya nga sa akin, buti na lang nagpauto ako sa'yo. <laughs> Di ba? Na, na, napabuti pa yung pang-uuto ko sa kaibigan ko at ngayon, parehas na kaming kumikita. <laughs> So, kidding aside, pinaliwanag ko rin talaga ng mabuti kay Coach Judith kung ano ba ang negosyo na papasukin niya. Kasi hindi lang to basta negosyo. Long-term business to na pwede niyang, pwede mag-leverage talaga in the future. Saan ka makakita na part-time na ganito kalaki? Doable pa kasi online. Pwede pang isabay habang may full-time work ka. <laughs> O, diba? Kaya shout out ko na rin yung mga kaibigan ko. Sabayan nyo na ako. Kailan kayo sasabay? Ngayon na. <laughs> Ngayon na. Sumabay na kayo para pare-parehas na tayong magkaresulta. Kasi naniniwala ako na ito pa lang ang simula ng journey namin dito ni Coach Judith. Mas marami pa ang blessings na darating, mas lalaki pa ang market, kaya ngayon pa lang sumabay ka na din. <laughs> So ayan na nga, ipapakilala natin si Coach Judith para makilala nyo rin siya.
Hi guys! Ako nga pala si Coach Judith na nakatira dito sa U A E. Sobrang excited ako ngayon na i-encash ang ten thousand pesos na kinita ko part-time kahit sa free time ko lang ito ginagawa. Actually, first time kong kumita ng ganito kalaki. Buti na lang, kahit hindi ako nagtiwala sa online business na ginagawa niya, pero nagtiwala ako sa kanya.
So guys, let's go! I-check natin ang Daily Tracking Center ni Coach Judith. Ito pala yung online portal na ginagamit namin para ma-monitor ang daily performance mo sa negosyo, gaya ng daily income, commissions, rebates, bonuses, progress sa incentives at promotions, real-time access sa dashboard, encashment at transaction history. Kahit saan ka pa, pwede mong silipin ito anytime dahil online lang yung D T C.
Pagka-click nyo ng sign in, makikita nyo ang dashboard. I-click nyo lang yan. And then, lalabas na yung kinita nyo dito sa Elites Empire. So, ayan, kinita na po yan ni Coach Judith, ten thousand pesos. Part-time income niya lang po yan ginagawa. And then, click natin yung encashment, then encash now. Makikita nyo guys, may nakalagay na withdrawable dun sa ten thousand. So, ayan lang yung pwede nyong i-withdraw. Kung magkano yung amount na nakalagay sa inyo dyan, ayun lang po yung pwede nyong i-withdraw. So, click lang natin yung enter amount para malagay natin yung ten thousand. Then, yung encashment type guys, ito yung Bibo Super App. Ang Bibo Super App pala guys, ito yung ginagamit namin sa encashment na kung saan ito yung financing app ng mga members na create po ng company. Ang GCash and Super App, same lang po ito ng service provider. So, iisa lang po ang gumawa nito. Click natin yung Bibo Super App, encash natin, then proceed. So, may ipapadala na O T P sa number na nakakonect sa Bibo App namin. And then, okay lang natin yan guys. Then, i-click natin yung enter O T P. Input lang natin yung O T P guys. Then, i-click natin yung okay para sa encashment successfully. So, ayan na. Nakita nyo naman guys, June twenty-six, twenty twenty-five tayo nag-encash, twelve twenty-two A M sa Pilipinas. So, i-check natin yung dashboard ni Coach Judith kung nandoon pa rin yung kinita niya na ten thousand. So, ayan, wala na guys. Hihintayin na lang natin yung in-encash natin today, next week, sa Bibo App na mag-appear para ma-withdraw natin yung kinita part-time ni Coach Judith. Kaya, thank you Elites Empire!